Ako po si Ryan from
Time to beat po. Sa mga dyan, message ng Pampanga and lang po kayo sa page. Binuhusan po ni Sir ng tubig. Kanyang technique talaga eh, no? Located at Pio Cruz.
No doubt.
Okay po, start na po tayo. Isang magandang hapon po mga Bro's Biryani. Isang challenger na naman po ang kumasa sa ating Pastil Challenge. Sir, ano po pangalan?
Hi everyone, ako po si Ryan from Cavite, Bulacan.
Ilan taon na po?
Ah, twenty-eight years old po.
Paano niyo po nalaman, sir, yung challenge namin?
Ah, bali po, nakafollow po ako sa page also sa YouTube and then customer din po.
Sa page. Baka po may gusto kayong i-shout out, sir.
Ayan, shoutout ko pa pala sa pamilya ko dun sa Cebu.
<laughs> Layo. Bali, sir, ang kailangan niyo pong ubusin is yung ating isang order ng uh, pastil overload. Tapos, meron po tayong isang extra rice. Tapos, yung pong egg, salted egg, atsara, tsaka po yung sidings na gulay. Bali, sir, pati po yung mga sauce, no, kahit hindi naman po maubos, basta magalaw lang po.
Sige po.
Ang time to beat po natin is one minute four seconds. Pag po hindi na kayang ubusin, sir, taas lang po yung dalawang kamay. Pag naubos naman po, labas lang po yung dila.
What if palo na kami yung dila?
Po. <laughs> Okay, start na po tayo.
Sabihin niyo po pag-start na.
Okay, ang oras po natin, zero zero zero. In three, two, one, go. Okay. Time to beat po, one minute four seconds. Sa mga gusto pong umorder dyan, message lang po kayo sa aming page, Bro's Biryani. Nagde-deliver po kami sa Bulacan, Pampanga, and Metro Manila. Message lang po kayo sa page para po masend namin sa inyo ang aming menu. nineteen seconds. So, binuhusan po ni sir ng tubig. Kanya-kanyang technique talaga eh, no? Bro's Biryani po is located at Pio Cruz Cosa, Calumpit, Bulacan, beside Wilcon and El Bistra. Open po kami eight A M to nine P M forty seconds. Again po, ang ating pong time to beat is one minute four seconds. forty-seven seconds. Sa mga gusto pong sumali sa aming, uh, aming challenge, message lang po kayo sa page para po masend, uh, ma-schedule po natin ang inyong challenge. One minute. One minute, four seconds. Ano sir, continue po ba o ayaw na? <laughs> At nagtaas na nga po ng kamay. One minute, ten seconds.
Ingayin muna natin si sir.
Kala ko madali.
<laughs> Ayun nga po, sir.
Grabe.
Hindi po na, hindi mo naubos. Ano masasabi niyo, sir, sa aming pastil?
So, lagi ko naman ito nakakain pag sa bahay, ang bilis ko ubusin.
Oo.
Pag dito sa ano na, sa challenge, ba't ang, ang tagal?
Challenge.
Ayun, maraming maraming salamat, Bro's Biryani.
Sa experience. Bali, sir, ano po masasabi niyo sa mga balak sumubok sa aming challenge?
Guys, naghanda ako dito. Hindi ako kumain talaga ng merienda. Tapos pagdating ko dito, good luck guys. Sarap naman. <laughs> Ay, maraming maraming salamat.
<laughs> Hanggang hapunan na po. <laughs>
Okay na po ako. Busog na ako.
Busog na po. Bali, maraming salamat po, sir, sa inyo at na-experience niyo po ang aming challenge.
Thank you po.
At dito na po nagtatapos ang aming pastil challenge. Bye-bye!